Pi? Ayaw mo ba nung ginigip? <laughs> At tingin, ano ba yan?
Bata!
Ano ba yan? Basahin mo, ano ba yan? Ano nga yan?
Basahin mo.
<laughs> Favorite mo ba to?
Favorite mo ba to?
<laughs> Minsan. <laughs> Oh, minsan daw. Oh.
Let's go na!
Kanta yan ni Maru.
Pasok!
So, yun.
So yun, may regalo kami kay Mami.
May ibibigay kami kay mami niya kasi nung twenty-five pa siya humiling ng Christmas gift niya sa akin.
Eh di wow.
Wala akong maisip na ano, ano yun? Wala akong maisip na gift sa kanya, kaya wala akong maisip na gift, kaya yan ang binigay kong gift sa kanya. So, open mo na. Ayan. Friendly Maru. Ay, kapasok mo na. <laughs> So, ayan, ayan ang gift ko sa kanya. Ayan. So, bubuksan niya na. Hindi na namin naantayin yung New Year.
No!
Ano kaya to?
Ayan, hindi na namin naantayin yung New Year.
What's inside the box?
O, titingin. Ah?
What's inside the box?
Ayan, titingnan niya. Go, open mo na.
Open ko.
Okay, open mo na, ma.
Open ako, open!
Dito ka mag-open.
Mami na.
Dito, yan, dyan ka. Okay, okay na, dyan. Yan, open mo na. Go. Say, open na ate mo yung gift niya. Tawagan mo dito, madali. <laughs>
Wala akong kaayos-ayos.
Okay lang yan. So, ayan lang yung kaya ko ibigay sa kanya. So, pinag-ipunan ko lang yan.
<laughs> Ano to box?
Kaya, ayan ang regalo niya. Dahil wala akong maisip, yan lang. Tawagin mo tita mo, dali, para andito sila.
Tita, tawag ka ni Daddy!
Tawagin mo sila, dali, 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 dali. Nag-open ng gift ni mami ka mo. <laughs> Eh, yung gift niya ng ano, simula nung Christmas. <laughs> Yung nagpapabili ako sa kanya ng KitKat, ayaw niya akong bilhan. Ano ba, ayaw mo akong bilhan ng KitKat noon? Di ba, Maru?
Oo.
Ayaw niya akong bilhan ng KitKat? Oo. Oh, tal- <laughs> yung ano regalo sa kanya, ayaw pa. Ang katagal na mag-open. Ano ba yan?
Ay, ay, ang dami naman tape net.
Siyempre, gift nga eh. Meron ba naman gift na madali mabuksan? Ayan.
Sino nag...
Packaging tape ata yan. <laughs> Parang kailangan mo ata ng ano dyan ah. Gunting. Ay, hindi ba?
Oh,
So, ayan, ano, ah... Um,
Ano ba yan?
So, kaya?
eh, kahit ano, gift nga eh. Meron ba namang gift na nalaman mo? Siyempre, hindi. Ayan, so.
Daddy,
Natutuwa yan dyan.
Wala mo lang dikit-dikit.
Mantika niya yan, mantika. Mantika. Di ba na, Maru, no? Ayan! <laughs> Eh, gift niya yan kay Mami. Ano kaya yan laman yan?
Daddy, yan dapat igagawa mo.
Ha?
Igagawa mo. Akin na!
Mami naman, Mag-open.
Ayan. So, ayan yung gift ko sa kanya.
Ngayon nga lang magbigay si Daddy ulit ng gift.
Oo, syempre. Yan lang naman yung kaya ko ibigay sa'yo eh. <laughs> Oo. Meron na siya ng mga gamit niya kaya wala akong maisip eh. So, siya na bahala.
O, hindi ka nagagalit kay ma kay Daddy, ha?
Tagal naman. Ha? Ano, Maru?
Hindi ka nagalit kay Daddy, ha?
Ay, ako nga walang gift eh.
Oh, open, open, open.
No? Yan. Ang dami naman. Box mo sinira ni mami mo.
Dami naman pa ba?
Siyempre, minsan lang mag-gift eh. Ayaw mo ba nung ginigip? <laughs> At tingin, ano ba yan?
Bata!
Ano ba yan? Basahin mo, ano ba yan? Ano nga yan?
Basahin mo.
<laughs> Favorite mo ba to?
Favorite mo ba to?
<laughs> Minsan. <laughs> Oh, minsan daw. Oh, di ba? Ang ano naman? Mag-gift? Ano ba yan? Sa'yo, eh, ang gift ko sa kanya. Yan.
Chocolate?
Chocolate.
May hundred!
Ano yan?
May pera!
With money?
Ano yan? Yan, yung gift ko sa kanya. So, ayan yung ano. Inipon ko para sa kanya. Yan. Ilan lahat yan?
Ewan ko.
Bilang, one.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two,
Ang lakas ng ngiti niya, yung ngiti niya. <laughs> Aba, ang ngiti, yung ngiti niya sa tenga ata. <laughs>
twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five.
So, hindi, ako, hindi ko kasi kailangan yan. Oh, yeah. Ah. Ah, hindi ko kasi kailangan yan. So, may trabaho naman ako. Ayan. Ayan, sa kanya lang yan. Yan.
<laughs> May gift na ako!
Ayo, ayun na kay mami, oh. Oh. Ayan, gift kay mami. Ba't ako yayakap mo si mami may gift? Oh, di ba?